Luluto tayo ng pinapaitan. So, ito pala guys ay binili nila ate sa grocery store. So, medyo malalaki kasi yung hiwa. So, medyo anuhin ko siya, liit-liitan ko siya. So, ayan, tara. Start na tayo. Ayan guys. Gupit-gupitin lang natin siya. Hindi pwede. Ito na lang. Mapurol pa.
So, ayan guys, mapurol yung aking kutsilyo. So, ayan, hinasa-hasa ko muna guys. So, para naman mahiwa ko yung karne. So, ayan guys. At nag-start na nga ako dyan naghiwa-hiwa guys. So, ayan, tara samahan niyo muna ako guys.
Ayan guys. <clears throat> Maghiwa tayo ng bawang tsaka ano, sibuyas tsaka luya. Di ba nilalagyan ng ano yun guys? Ang tawag dito? Luya. Hindi ko, <laughs> nakalimutan ko na. Bahala na. Pero alam ko linalagyan.
Pukpukin ko. Ay! Yung luya. Magigisa guys. Maglalagay ako ng mantika dito. Konti lang guys. Yan. Panggisa lang natin dyan sa ano, sibuyas, bawang, tsaka luya. So, yan. Na siya guys, pwede nang ilagay ang ano, luya. Pag ako naggigisa ng ano guys, luya talaga yung inuuna ko. So, lagay na natin ang luya. Aray! Sunod natin yung sibuyas. Tapos, mekos-mekos natin siya. Lagyan na natin yung bawang. Hintayin lang natin siyang magkulay brown bago natin lagay yung karne. So, ayan guys, pwede nang ilagay ang karne. Para maigisa. Para lumambot na. Lagay na rin natin yung iba guys. Ayan. Luto tayo ng pinapaitan guys. Pinapaitan na baka. So, ayan, takpan lang muna natin. Saka natin, pakuluin muna natin guys, saka natin lagyan ng tubig. Lagyan na natin. Yan. Nakulo-kulo na siya guys. Bango niya.
Hindi ko nga alam eh. Open tayo ng parcel.
So ayan guys, dumating na pala yung in-order ng aking in-order ko pala na ano
Kaya ito. Dali.
ko guys. Tignan nyo naman, bago ligo ako dyan. Di pa ako <laughs> nakapagsuklay. So ayan guys, tara buksan natin guys.
Ayan, unboxing. Ay, rice cooker. Charan! Baliktad ata. Rice cooker nga. Oh. Maliit lang siya.
Siya.
Ha? Ay, sakto lang. Kanya nga duwa. <laughs> Sakto lang. Sakto lang, oh. Assemble natin. Paano ba ito? Excuse me. Diyos ko po. Sakto lang. Liit.
Ayan siya guys. Maliit lang siya oh. Pang 2 liters. Sakto lang sa aming dalawa. Dalawa lang naman kami. So, ayan. Ganda. Ito pala yung ano nito, yung oil. Tapos yung pangsukat. Ito sa loob. Ayan. May ganito pa siya oh.
So, ayan guys, pagkatapos ko palang nag-unboxing ng aking parcel guys, ay tinawag pala ako ni nanay na ano, kukuhan ko daw yung kanyang kamay kasi mahaba na daw. So, ayan guys, kukuhan natin yung matanda. So, ayan. Alam niyo ba guys, kung minsan nagkuko siya, iba yung nakuko niya, day. Yung laman ng kamay niya. So, ayun, dumugo. So, ayan, natakot na siya. Tinawag na niya ako magkuko sa kanya. So, ayan guys, kukuhan ko muna si nanay.
Guys, dumating yung dalawang parcel ko to. Yung isa kanina na-open ko guys. So, ito. Hindi ko alam kung ano to. Ito pala yung ano guys. Damit na in-order ng aking darling. Yung dalawang to. So, bubuksan natin. Excited ako eh.
So, ayan guys, pagkatapos ko palang nakukuhan si nanay ay dumating na naman pala yung <laughs> sabay-sabay yung parcel ko guys na dumating.
In-order ng aking darling, hindi ko alam kung ano So, parang nasa ano siya.
So, ayan yung dalawa. So, bubuksan ko na naman siya niyan. So, ayan.
Kahon. Okay. So, basta huwag natin buksan. Ayan na siya. Ito tayo. Buksan natin ito. Okay. Ang ganda siya, guys. Oh. Hmm? Hmm. Tatlo na to guys. 185 lang. Ay, ang ganda. Shit.
Open natin para makita nyo. Ala ta. Ito siya. Para sa akin yata ito eh. Hindi. Makapal. Cute. Ayan siya, guys. One, two. Ayan siguro kasya sa kanya to. Three. Tatlo. 185 lang. Murang-mura siya, guys.